Usec Olalia, napatawag po kasi kami dahil dito sa uh, impormasyong lumabas ng uh, lumabas na na meron marami na tayong mga Filipino seafarers na didit na nadidenay ang entry sa mga U S ports. Ano po itong ating mga Filipino seafarers? May mga reports pa na sumasampa itong mga U S uh, authorities sa barko kung saan naroon ng ating mga seafarers, chinecheck yung kanilang mga cellphone kung meron mga porno- pornographic materials, pa- pero pag wala namang nakita, eh nako-confiscate pa yung cellphone, tapos uh, na, yung iba naho-hold at nadideport pa. Ano po ba ang uh, nakarating at ginagawa ng D M W ngayon para matulungan itong ating mga Filipino seafarers?
Sir Ray, tama po kayo sa nakul- nakalap po ninyong impormasyon na may mga Filipino seafarers po tayo, no, na kasalukuyang humaharap o humarap na sa mga ganitong proseso at uh, sila nga po ay uh, dineport o kinancel yung kanilang tinatawag na transit U S visa dahil sa kanilang uh, sinasabing may violation doon sa possession ng tinatawag nilang pornographic materials, no? Ang ating pong uh, ginagawa ngayon, lalong-lalo na para tulungan po ang mga seafarers, ay unang-una, tayo po ay uh, nakipagpulong na at uh, nakipag-ugnayan na sa mga U S authorities, no? Tayo po ay uh, in-inform na natin sila na may mga ganitong sitwasyon at nababahala ang Philippine government at sana ay gawa ng paraan. Una po, amin pong ina-advise at uh, binibigyan ng impormasyon ng ating mga seafarers na kapag nangyari po sa kanila ito, i-assert nila yung una, yung kanilang karapatan. No? Karapatan po nilang sabihin na sila po ay entitled sa isang consular service o i-inform ang ating government. Meron po tayong M W O at uh, meron po tayong Philippine Embassy sa U S na pwede pong tumulong sa ganitong mga pagkakataon kapag humaharap ang ating seafarers sa mga ganitong proseso ng immigration.
Hmm. Alright. Ano po, okay. Sa, kailangan nila makipag-ugnayan sa ating embassy uh, kung saan may pinakamalapit na embassy doon sa port na kanilang uh, dadaungan. Ano po, uh, Usec Olalia?
Opo, Sir Ray.
Okay. Pero sa ngayon, ilan na po ba ang reported sa inyo na nakarating sa D M W na, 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 na nangyari ganito sa ating mga Filipino seafarers?
Mayroon pong uh, halos labing isa na licensed manning agency ang nag-report na ang kanilang seafarers na hindi po bababa sa one hundred forty ang apektado po sa ganitong sitwasyon.
Wow.
Ano? Ito pong uh, nangyayaring ito ay hindi po kakaiba, no? Dahil nangyayari din po ito sa ibang mga nationalities, no? Pero siyempre, dahil ang mga kababayan natin humaharap sa ganito, inalam din natin ang sitwasyon sa ating M W O at napag-alaman natin na labing dalawa sa kanila ay uh, humarap sa mga kaso. Ibig sabihin, doon sa mga nasubject sa ganitong mga proseso, dala, dose po, no?
Mm.
Labing dalawa ang nakakitaan na may mga pornographic material sila sa kanilang mga cellphone.
Mm.
Kaya sila po ay humaharap ngayon sa kaso.
Mm.
Yung iba po, tapos na po yung kanilang uh, proseso at sila po ay na-deport dahil uh, nasentensyahan sila at na-serve na nila yung kanilang sentensya. No? Pero ang matibay po na ating uh, pinapahiwatig at uh, pinapaalala sa ating mga seafarers, huwag silang pumayag na tignan, busisiin ang kanilang cellphone. Ito po isang uri ng tinatawag nating fishing expedition.
Mhm.
No?
Mhm.
Evidence expedition ang tawag. Kapag humahanap ka ng isang ebidensya na hindi mo naman hawak, no, at wala ka namang ginagawang masama sa iyong pagkakaalam, no?
Mhm, mhm.
So, i-assert lamang po nila, sabihin nila na ako ay may karapatan at ayon sa Vienna Convention, ako ay entitled sa isang consular service at ipagbigay alam po natin sa ating Philippine government na ganito ang ginagawa ninyo at kami po sa aming hanay ay tutulong sa ating seafarers.
A- Ang hindi ko lang maintindihan, Usec Olalia, sapat na ba na makakita na sabi mo na may pornographic material? Halimbawa, may porna- pornographic material nga sa cellphone ng isang Filipino seafarer o kung sino mang seafarer. Is that, is that enough basis para i-deport mo siya o i-hold mo siya?
Ang immigration rule po kasi ng uh, U S ay kakaiba, no? Meron silang uh, sapat na na responsibility at sapat na authority para i-deny ka sa iyong uh, pagpasok kasi ikaw po ay isang uh, worker at uh, karapatan po nila yon na busisiin yung mga uh, mga cellphones mo dahil nasa batas nila na kapag meron kang dinownload, may possession ka, may senior ka na tinatawag na pornographic material sa cellphone mo, ayon sa kanilang definition, ay talagang violation po yon, no?
Mm, mm. Mm, mhm.
Pero ang nakakatuwa at ang uh, ang maganda po dito, yung na-deport natin na mahigit one hundred forty, walang nakita na mga pornographic material sa cellphone nila, no?
Oh. Uy. Mm.
Oo. Ang sinasabi nila, in the past, meron silang database at doon sa database nila, nakita nila na yung email ng ating mga seafarers ay ginamit doon sa pag-share, pagda-download o pagpo-possess ng pornographic materials.
Ah.
Ganon ang alegasyon, no?
Oh.
Kaya wala po tayong uh, matibay na ebidensya na yung ating seafarer ang gumawa noon. Yun ang ating ipinipilit. Kaya yun po yung ating binibigay, pinagbibigay alam sa ating mga seafarers.